Hi guys. <laughs> Bili tayo ng souvenir. Dito sa Rizal Beach. Ganda. Tsaka doon tayo una. Maganda yung tinignan mo kanina. Tagpira ito? Magkano yun, Bi? Magkano yun, Bi? Yung, saan ka na tumingin?
Dito po, dito po.
Ano nabili mo? Ganda.
Ito po kasi yung binili po namin eh. 30, 30 po ata.
Ah, ito ba? Ah, ito ba? Maganda rin to. Lamp. Ano ba to? Maganda rin. Kaligay.
Mao.
Kwintas. Tumitingin-tingin pa. Cute. May si Tawang. Ayan mo lang, mamimili pa. Yan si Tawang.
Ano bibili mo?
Kwintas.
Bili tayo kwintas.
Nano an Dennis? Nano baga an Dennis, Tawang?
Pili ka.
Pili.
Di pa naka-open.
Pili ka.
Pili ka. Kaligay. Kaligay.
Magkano yung sa'yo? Sa'yo?
20.
20. Lahat?
May laman pa yan.
Ini tabi yun, tagpira ini?
35. Ate Jamie pala, ah.
May laman pa yan.
Ano naman? 35 lang.
Ay,
Kami dati.
Yun lang, di ko pala makikita.
Yan, 50 sa magnet.
Describe mo lang.
50. Tapos ito.
Oo, kunin ko kayo nito.
Keychain.
May lucina na.
Connect, pa-connect, pa-connect.
Ito.
Ayun o, cake.
888, walong 8.
Gusto mo mag-connect sa ako?
Hindi, ito naman.
Pili.
Ano, pangalan ng ano, Pino? Ilang eight?
Swimming po kayo Mamaya.
Walo?
Oo, swimming pa.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Oh, sige po.
Papili lang, te, ah. Sige lang, okay lang po. Ganda. Oh, keychain. Ganda. Ano ba to? Parang ano, lampshade. Pam, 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 pam. Ayan, magayon. Kaya ano?
Oh, pinapapili ko lang ito.
Ah, okay.
Lahat yan, maganda man yan.
Lahat nga, maganda.
Para makauwi na siya.
Lo. <laughs> Keychain. Ito, ganda rin dito. Tada!
Di ba pinakita niyo na po yung kanina
20 din to, eh.
Ay, ganun ba? <laughs> Bye-bye.